Magandang magandang araw po sa inyong lahat, and again, Dr. Bogs Rivera po ito. Kamakailan po meron po kaming isang kaibigan, no, dito po sa MediHub. Marami hong nagtatanong kung nasaan po ang MediHub. Ang MediHub po ay nasa Davao, along Bajada Street, kaharap po namin ang SSS Bajada at halos kaharap po namin ang SPMC. Okay, so basically, ano po ba ang problema ng kaibigan ko na ito? Ang kaibigan ko po na ito ay nagkaroon ng bukol po, no, somewhere, hindi ko na po sasabihin kasi malalaman niya na siya yon, no. So basically, ang unang binigay sa kanya ay isang antibiotics, no? Kasi ang iniisip kasi nila na maari ito ay nana, no? Ito ay abscess, no? In English, abscess po ang nana, no? Which is pus, no? Yung nana. Okay. Ang binigay sa kanya initially was amoxicillin, no? Ang amoxicillin po ay is a good antibiotics. However, pagdating po sa mga nana, no, yung mga merong abscess, hindi po ito uubra, no? Practically, ang binibigay po nila yung tinatawag po naming co-amoxiclav, no? Like for example, ito po, meron po dito sa harapan ko na kukunin ko lang, no? Ito, co-amoxiclav, no? Marami pong co-amoxiclav. Dalawa po ang dosage po ng co-amoxiclav. Meron po tayong 625 milligrams, meron din po tayong 1 gram, no? Wag ho kayong matakot. Ang dosage po ng 625 milligrams po is 3 beses po isang araw, no? Kasi po kung babawasan niyo ho ng dosage, hindi po aabot sa tamang dose para magamot ho yung nana, no? Kung 1 gram naman po ang gagamitin ninyo, normally ito po yung 2 times a day lang po, no? Pag sinabi po namin 2 times a day, kadalasan every 12 hours, no? Para ho round the clock, protektado kayo. At of course, kung kayo ay gumagamit ng 625 milligrams, syempre 3 beses isang araw po ito. So ibig sabihin po nito, 3 times a day. Yan. Of course, meron din po tayong mga ibang gamot na anti or kontra nana. Ito po yung mga cloxacillin, no? Ang cloxacillin po, ito medyo magandang gamot din to, no? Mas improve po ito sa amoxicillin. Ang problema lang po dito is ito po ay iniinom every 6 hours. Kung every 6 hours mo iniinom, medyo may konting hirap kasi pagka gigising ka kunwari ng 8, iinom ka, ang next mo would be 2 o'clock in the afternoon, gigising mamaya ulit at 8 o'clock in the evening, tapos ito yung pinakamahirap, yung 2 o'clock in the morning you have to take, tapos tutulog ka ulit, which is very, very difficult. Kaya ang every 6 hours po na gamot, medyo hindi po masyadong nabebenta, kaya bibihira lang po namin irekomenda ito. Another good example is yung Clindamycin, no? It's also good for nana, but again, ang problem nila tulad nito, no? Pareho po silang every 6 hours, which is basically mahirap sundan. Kaya po ako, kung nana po ang ginagamit, mas normally po, ito po ang aking nirerekomenda. Kasi twice a day lang, dalawang beses ka lang iniinom, umaga, hapon, 14, pero mahal po ito. Yun lang po. So, kung meron ho kayong mga tanong sa aking on medical or medicine, try to ask, put in your questions below, and hopefully someday I can read it and give you some answers or some enlightenment on that. So, ito po, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po, Dr. Box Rivera, saying bye-bye!